Hello mga sangkay! Welcome to my life! Charot. May paalog ako dito pero hindi nakikita. Ayan, naka-ready ng aking lulutuing ano, patatim. Ayan, pinakuluan ko na to. Hinugasan ko na, tinanggalan ko na rin ng mga buhok-buhok. Tapos may naka-ready akong mga sibuyas and bawang. Tapos meron akong banana blossom. Tapos uh, star anise. Hold on. Itong star anise ko, dalawang piraso lang kasi masyadong maamoy. Tapos ano, ah, uh, black pepper na buo. Ayan. Mamaya ko na yan ilagay. May pinainit na akong mantika na sa kawali na tara, samahan niyo ako. Ayan mga sangkay, mainit na ang ating mantika. So, lagay ko na tong onion. Igigisa muna natin yung pata. Actually, dito na ako gagamit. Dapat kasi ano, pressure cooker. Kaso, wala akong pressure cooker ngayon. So, dito muna tayo. Sabihin na natin yung anis. Bawang. Yung bawang hindi ko dinurog. Ang iba nga sinasama pa balat niyan. Ayan. Gisa-gisa lang maigi. Lagyan natin ng konting sugar. Yung gamit ko dito ay muscovado. Ayan. Para matunaw. And syempre din natin ilagay ito. Ayan. Siyempre, gagamit din tayo ng soy sauce, mga sangkay, no? Wala na ako naipakita kanina may soy sauce. Siyempre, sama yun. Hayaan lang muna natin siyang magisa ng maigi. Mahinang apoy lang ang ano ko mga sangkay, para hindi mabigla. Kasi alam ko matagal itong lumambot. Pero sana lumambot agad bago mag seven. Ayan, takpan muna natin. Abangan. May laurel pa pala ako. Lalagyan ko na.
Hindi ako prepared. Lagyan natin ng laurel. Yung banana blossom, mamaya natin ilagay. Pag malapit nang maluto. Abangan. Takpan muna natin. Abangan. Silip time! Ayan. Ano natin? Baliktarin natin. Baliktarin natin mga sangkay. Takpan ulit natin. Tapos hinaan natin ang apoy. Parang mahina na yan pero parang ang lakas pa rin. Takpan ulit natin. Saka na natin lalagyan mamaya ng sabaw. Ayan, hinang apoy muna. Ayan na nga mga sangkay. Lalagyan na natin ng tubig. Tubig. Ayan. Lagyan ko na ng toyo. Soy sauce. Soy sauce. At lalagyan natin ng root beer. Lagyan ko ng root beer yan. Root beer. Lagyan ko ng root beer. Tapos lalagyan ko na ng pamintang buo. Ang banana blossom, mamaya-maya na. Ayan din, tatakpan natin. Laksan ko muna apoy pag kumulo na siya. So, hinaan natin. See you! Silip time! Silipin natin. Ayan, kulong-kulo na siya. Ilalagay ko na yung ating banana blossom at saka lalagyan ko na siya ng chicken powder. Babalikan natin pagkaluto na. <laughs> Charot. Diba? Ang daming tubig kasi matagal tong lumambot. Ayan. Ayan. Simple lang. Iba-iba style lang ng paggawa, no? Ako nilagyan ko ng root beer. Iba nga yata pineapple. Pineapple sa nilagay ko pero baka naman sobrang sa tamis. So, yan. Nilagay ko ng banana blossom. Siyempre, papalaputin natin. Mga sangkay, alam niyo ba? Yung pata ay may collagen. Yan, kaya bumili na kayo. Mura na, may collagen pa. Free. Free collagen. Charot. Lalagyan natin ng chicken powder. Lagyan natin ng chicken powder.
Ayan. Lagyan natin. Tapos, nilagyan ko na siya. Oh, nilagyan ko na ng pamintang buo. So, see you later. At ito na nga. Ayan na, silipin na natin ulit for after ano, after a year, charot. Done! Done na siya mga sangkay. Look. It's done. Done na siya. Halos ano lang. Ayan o. Done. Malambot na siya. Kaso nga lang, masyadong ma-oily. Done. Patatim is done. Thank you guys for watching. Ta-da!